Guys, nandito ako ngayon sa Tandang Sora. So napapadaanan naman ako. Meron naman ako na daanan na aksidente, taxi versus single. So ayan guys, ingat-ingat lang po talaga tayo lagi sa kalsada. Hindi natin masasabi kung ano ang mangyayari sa atin. So kung mayroon mang mapapansin nyo na po guys na medyo ayaw mapagbigay yung isa, pagbigyan nyo na guys, kasi kung parehas tayo na mataas ang pride natin, so ito ang mangyayari sa atin guys. Talagang madidisgrasya po talaga tayo guys. So kailangan po guys, mahaba ang ating mga pasensya. Ayan guys, mahaba ang pasensya natin. Huwag nating tolerate yung mga ugali natin na ano. So ayan guys, paalala lamang po sa lahat ng mga motorista, Angkas Drive, Joyride and Move 8. Ayan lang po guys. Maraming maraming salamat. Shout out sa lahat sa mga viewers and loyal sa aking YouTube channel. At huwag natin kalimutan guys, i-click ang ating notification bell upang updated tayo sa ating mga videos. Okay, bye-bye!